Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa ako ng comparison dun sa dalawang foam na nabili ko, yung gray and black na foam. Then, layout lang ako ng apat na signature. Then, print ko to sa vinyl sticker na clear. Ang settings natin dito guys ay matte, high, then naka-mirror siya. So eto, gupitin ko lang to. By the way guys, gagamit din tayo ng laminating film ngayong video natin na to. Since wala, ubusan ako ng uh, exposure film tsaka parchment. So itatry din natin kung gagana ba yung laminating film. Since nagtry ako nung nakaraan and nag-work naman siya. So kung naubusan kayo ng exposure film, pwede kayong gumamit ng laminating film. So ito yung dalawa na, ito yung laminating film, then I-Tech na uh, vinyl sticker na clear. So parehas yan, gagamitin natin ng laminating film lang. So wala na tayong ibang gagamitin kundi laminating film tsaka yung I-Tech na vinyl sticker natin na clear. Then ready to go na to. Uh, salang lang natin sa machine. Uh, pag pumatak ng three hundred ninety, pwede na natin siyang isalang. So turn on lang natin yung ating uh, stamp, stamp machine. So yan, yung photosensitive seal machine natin. Then, after nyan, kuhanin lang natin. So, kung mapapansin nyo guys, ito yung output niya. Yan. So, yung grayish. So, yung grayish, yun yung nandun sa taas. So, ngayon naman, try naman natin gamitan siya ng exposure film at saka ng parchment paper. So, ito yung exposure film natin, tsaka yung parchment paper. So, kung mauubusan kayo ng parchment and exposure film, huwag na kayo mag-alala kasi pwede kayong gumamit ng laminating film dito. So, yan. Ang combination niyan, exposure film, vinyl sticker, tsaka parchment paper. So, yan yung combination. Doon lang natin siya i-stamp, isi-seal dun sa likod na part ng foam natin na draw. Then, compare natin siya later. So, ayan guys, ito na yung ating dalawa. So, ayan yung gamit natin dyan is yung sa laminating film. So, yung sa likod naman is yung sa exposure. Kung mapapansin nyo, medyo mas malabo yung sa may gamit kong exposure. So, yun lang yung reviews natin. Tapos, check natin once na na-apply itong ink natin kung anong mas okay. Hintayin lang natin siya mag-absorb. Tapos yun guys, napansin ko, mas mabilis mag-absorb yung gray na foam compared dun sa may mas firmer na foam. So, isang black yan, isang gray. So, sa akin, mas prefer ko tong gray na foam since mas mabilis siyang mag-absorb ng ink and pag in-stamp is parang mas ano siya, mas darker yung output. So thirty minutes na to, yung black hindi pa rin nag-absorb while yung sa gray is naka-fully absorb na siya. So yun lang guys. So ay sa akin, ang recommended ko is yung gray foam type. Although medyo softer siya, pero sa output kasi mas okay ang output sa akin ng gray. By the way, ang ginamit ko dito is laminating film and vinyl. Thank you!